Isa sa mga madalas nating makalimutan ay ang katotohanan na magkaiba ang season natin sa season ng buhay ng magulang natin. Diyan nanggagaling yung mga sinasabi ng mas nakatatanda na papunta pa lang kayo, pabalik na kami. Ibig sabihin nun, been there, done that na. Minsan kasi mapili tayo at parang binabaliwala natin yung mga payo ng mas may edad. Pero ang totoo, dapat din nating pakinggan at i-consider yon kasi may basihan din yun eh. Bukod dyan, kapag nasa prime of life ka na, yung medyo nasa kalahati ka na ng buhay, yung mga magulang natin ay nasa dapit hapon naman. Sa puntong ito, malaki ang pangangailangan nila sa kalinga natin pero tayo naman ay abala din sa demands ng buhay natin. Ito kasi yung tinatawag na success season na ang drive at motivation sa tao ay sikaping maabot ang tagumpay habang kaya pa at habang may panahon pa. Sa totoo lang, anumang pangarap natin ay hindi dapat maging dahilan na mapabayaan natin ang mga magulang natin. Tandaan mo, kailangan nila itong mga vitamin A na ito. A for attention. Iba ang lungkot pag emptiness na, ika nga. Kailangan nilang regular na maalagaan dahil hindi lahat ng bagay ay kaya pa nilang gawin. Minsan pag madalas mong kasama, hindi mo napapansin ang pagtanda nila pero sadyang ganun eh. Tumatanda at humihina ang tao, umamin man o hindi. A for assurance. Abay siyempre, gusto rin nilang matiyak kung sino ang mag-aasikaso sa kanila. Sa palagay ko ito, kailangan nating i-verbalize sa kanila at siyempre ipadama. Sumunod na vitamin A, allowance. Allowance na pera dahil hindi lahat ng mga magulang ay nakapaghanda ng panggastos nila sa pagtanda. Pero sa puntong ito kasi, karamihan wala ng income pero malaki gastos sa check-up, gamot at kung ano-ano pa. Allowance din dahil alam mo na minsan humihina ang katawan, pandinig at minsan kailangan ng extra patience, ika nga. So, mahalaga yung allowance na yon. Sabi nga ng Bible, may oras na nakatakda para sa lahat ng gawain dito sa mundo. Merong panahon ng pagsilang at may panahon din ng paglisan sa mundong ito. Yan lang yung opportunity natin. Umasa ka na pag ginawa mo ang nararapat sa mga panahong yan, nagamit mo ng tama ang iyong pagkakataon. Maniwala ka at asa ka pa ha.